Ah, huwag ka malapit dyan sa ano na yan. <laughs> Nagkapansog yan. <laughs> Yan o.
Hi guys, good morning. Pupunta tayo ngayon sa aming farm dito at titingnan namin yung aming mga baka. At nandito nga pala yung aming pinagbahayan noong unang panahon nung kami maliliit pa. Ito. Yan, dito, paligid. Marami ditong kapihan, mga kape na barako. At sari-saring prutas. At ngayon ito na wala na kawayan na lang natira. See you guys later. Yan ito. Yan. Taba. Ayan, pinagbibili na po ang baka kasama yung naghihila. <laughs> May kasamang kalabasa. Ayan. Wala na bang iba dyan para sa amin? Ayun, ito pala para sa amin. Nanguha kami sa aming farm. <laughs> Ito ang aming farm, lahat na natatanaw nyo sa amin yan. May si Chris pa ng isa.
Mga maamo yan yan. Titang ano, si, si Pris, akin nakakuha
Guys, pakakainin natin ang ating mga baka dahil namamayat na ito na sila. Kain na kayo. Ma, kain na, Ki. Ay. Nakain pala na si Pris yan.
Oo.
Kaya wala po ito yung mga si Pris ngayon. Punta natin kay Pris pakainin, oh. Para may makain sila. O, kain na, bunso. Oh. Kain, ba't ayaw mo si Pris? Baka magapansuog yan.
Hindi yan.
Ayaw na nga si Pris.
Nahiya.
Punta natin si Pris, oh, para kainin nila.
Hindi na wala ng kanlungan yan.
Ha?
Hindi na wala ng kanlungan sila.
Marami pa pala. Ay, siya. Bakit ayaw mo? Kain na, bunso. Oh.
<laughs>
Kain na.
Tisay. Tisay ang baka na yan. Tisay.
Yung isa lang nakain, palibasa payat siguro. Ano? Oh, yun na rin. Ayaw nila eh. Oh. Hi! Oo.
Hindi na Alam mo.
Kaya, nasyak sila dito. Nasyak, anong pangalan niya? Roxy! Nasyak sa iyo yung mga baka, oh. Yan si Roxy. Roxy!
Tingin isa.
Ayan.
Hindi na nagalaw.
Hi, Roxy! Hindi na gumalaw sila, oh. Ayan, oh. Nasyak sila. Nagandahan kay Roxy.
Basta kayo.
Ah, para silang nakaline doon. Ito na yung ating langka. Napakalalaki, oh. Ayan, tanim ni Tony Boy yata yan. Ayan, oh. Ang laki. Apat yung bunga niya. Ayan. Ba't walang tubig? Nalabas yan? Tubig? Hi guys! Andito tayo ngayon sa ating babuyan. Ayusin natin ang ating piggery para buksan at magkaroon tayo ng passive income. So, ito na siya. Ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten bedrooms sa mga baboy. <laughs> Tawag ba doon? <laughs> Yan.
Uy, dagto.
Sampo. Tapos, tapos, ipapaayos natin ito, palilinisan yan. Para sa pagdating ng aking bossing sa Mayo ay paggagawa niya na ang piggery. Ito na siya. Tatanggalin yung mga sirang bubong at lilinisin. Ito naman yung ating mga baka. Lalagay kami ng baka, manok at baboy. Ayun yung sapa. Mga baka. Magdandahan kayo sa mga yero.
Kulang ng dalawa.
Oh, ayan na po ang mga baka natin. Good morning! Kakain na sila ng ano, dahon. Di yata nila nakain yung damo na yan. Ay na, nakain pala. Nakain pala. Ayan. Mangunguha pa sila ng ano, pampakain ngayon dahil kulang yan. Pang-almusal muna nila.
Mamaya Oh no. Oh no, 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 no. Ayan ang iba. Parating na. Mo. Ayan na sila guys, ang ating mga baka. Dating pa yung dalawa. Yung isa nandun sa isa, doon sa farm ng tatay ko, yung toro. So, sila lang yun nandito. Ayan, kumakain na sila. Napakaganda ng araw ngayon. Ayan. Gandang araw. So, ayan na sila. Kumakain. Guys, subukan natin pakainin ng malunggay. Ito ang malunggay. So, naka doon. Benga doon. Tingnan natin kung nakain sila ng... Ito, ayaw yata nila ng malunggay. Kain kay malunggay. Ayan oh. Para pampagatas. Dali, kain. Masustansya yan. Kain, dali. Oh. Oh, nakain pala yung inahin eh. Oh, dito, dito. Oh, kain kayo. Oh, kain. Yan, nakain sila ng malunggay. Yan. Pwede pala eh. Magtanim na lang ako ng maraming malunggay tapos pakain ko sa inyo. Yan oh, sarap. Oh, diba? Kain sila ng malunggay. Yung isa pala nandun. Nandun sa malayo kasi hindi naman siya makakalabas dahil palibot siya ng bakod. So, nagsusolo. Ito, ayan oh. Makain pala sila eh. Masarap yan. Kainin nyo ng kay tumaba. Ayan. Dito pala yung isa oh. Susolo. Ayan, ito na siya ngayon. Malinis na siya kahapon. So, medyo maliwanag na. At continuous pa rin sila sa paglilinis. Linis, linis yan. Ito yung bomba. Ayan. Ayan, nagigiba na yung puno. Yung mangga, oh. May bulaklak na. Kailangan siyang sprayan para magbulaklak.
Dapat din naman sa kabila.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Isa siya. Pakainin natin ang baka ng dahon ng upli. Kain daw nila yan. Ayan o. Ma! Oh, kain na! Kruk, kruk, kruk. Ano yung manok? Ma! Kain ka, kain na! Ah! Kain. Yan. Ma! Nasa pa iba. Kain na. Yung... Kani, kanina nandini ay. Yan na. Kain na kayo, merienda. Ayan na, kain pala nila yan. Dahon ng upli. Yan yung nagamas. Yan yung nagamas. Oo, maganda. Sariwa pa. Ayan na. Kinain na nila yung doon. Laki. Papayat po. Kaawa. Lagi. Ano natin ang vitamins. Dapat napakain ng asin.